Isang masayang araw po. Ito ang ating breeding pen number 1. Mga lagayan po ng ating mas matandang mga inahin. So, yan po ang ating mga biik. At ito pong linggong ito, may gagawin na ulit tayo. Gawa po ng may mga 14 days up na sa mga biik. Kaya yan po, malilikot na. So, tuturukan po natin ng ivermectin, Respisure, at kakapunin na po natin. So, ito pa po ang iba nating mga inahin dito sa may likod. Yung po mga yon ay mga naunang biik na nagawa na natin the other week. Ito pong bakanting kulungan na ito, ang siyang buffer zone lang natin. Nandun po sa kabilang kulungan, yung mga mas batang inahin sa pen number 2. Ito po ang magiging summer area ng pen number 2. Kaya lilinisin na po yung paliguan na yan pag pwede na po naming itawid uli sila. Dito naman po sa pen number 1, dito sa kabilang side ang kanilang magiging summer area. Kaya nga lang po, nagko-construct tayo doon. Ginagawa po yung pakainan, painuman, at nagawa po tayo ng paliguan nila. Gawa nga po ng pang-summer sila dito. Kaya na temporary ay nandito po muna sila. So po, may silungan naman dito. Dati na po nating napaglagyan at tinatapos lang po itong paliguan. So papalitadahan po, ploploringan natin yan. Tapos po, ay tatapusin na rin natin yung pakainan at painuman dun sa may unahan naman. At itatawid na po namin sila dito. Patutuyuin lang po natin ng mga isang linggo yung pagkakasimento nitong paliguan ay pwede na po nating itawid ang mga alaga. So yan po ang ating mga magiging galawan itong month of February dito sa 4A Animal Farm. So dalawang set po yung ating mga inahin dito.
Yung mga nakatatanda na pong biik, yung mga nauna pong biik, ay atin nang gagawin nga. At next week naman po, yung mga ipinanganak ng late Feb, ang ating, ay late January po, ang ating gagawin. So far po, ang pinakahuli nating umanak ay January 31. So, malapit na rin po mag 14 days sa mga yon. 14 days po sila ng Valentine. Baka next week na namin gawin. Yan po si Kalinga. Marami po ang buhay sa kanyang mga biik. At dito po sa may unahan, meron pa rin mga nag-anakan. So yan po. Yung kanyang nest material, pinalitan po namin ng dayami. Humakot po uli siya niyang matigas na damo. Papalitan po uli yan. At dito po sa pinakaunahan natin, naging temporary pen po muna ito nung ating apat na matatanda ng biik dito. Wala pa po kaming reading paglagyan, kaya dito po muna sila pinakakain at pinaiinom. Nandun po sila sa loob ng kulungan ng bulugan, doon sila nakisilong. Ito po ang ating resident boar, si Mr. Third. Hindi ka nangangain mo ngayon, Mr. Third? Ha? So, yan po siya. Resting, resting muna. Malapit na po siyang magtrabaho niyan at marami na ang mga nag-anakan sa ating mga alaga. Kahit nakahiga ka, kamot ha, Mr. Third? Hmm? Kamot? Kamot? Kamot ang Mr. Third? Ha? Ha? Yan po, haba na ng kanyang pangil. So, yan po ang ating boar. At pagpipili po kayo ng boar, dapat ko-consider nyo rin ang kanyang dede. Kasi po, namamana rin yan. Maganda po, minimum of 6 pairs na evenly spaced. So, yan po ang ating boar ng first breeding pen, si Mr. Third. Silip naman po tayo sa second breeding pen, yung mga bata nating inahin. Ito naman po ang ating second breeding pen. Yan po, may bagong umanak, hindi kasama doon sa bilang ko kanina na January nga po yung huling umanak. So, yan po si Pula. Bilog na po ang kanyang mga biik.
Dito po, may grupo tayo ng mga inahin kasama ang kanilang mga biik. Po ang ating mga mama pigs. Yun po, nagsama-sama ang mga biik. Hindi po iisang inahin ang may-ari ng mga biik na yan. Nagsama-sama po sila, malamig-lamig ang panahon, kaya cuddling, cuddle weather. Po si Batik, isa sa mga naunang umanak dito sa ating second breeding pen. Yun po si Puti Anchan, nilalapitan na ating bulugan. Nakaanak na rin po yan, kaya malampo amang po yung false heat ay nakasumpong na, kaya pinupuntahan po siya ng bulugan. Hindi na po natin sila guguluhin. Si Puti Anchan ay nagpunta po rin sa ilalim ng silungan sa kanyang mga biik. At ito naman po dito sa Bartolina ay si Puti. Nakita po kasi si Puti na may kagat-kagat na biik nung araw. Kaya hindi pa po naanak. Kinulong na muna namin para kung talagang cannibalistic na po si Puti, makaanak muna siya. Hindi po natin pipiliin ng pamalit na gilts ang kanyang magiging biik kung ganon. After pong manganak ni Puti at makapagpalaki, ika-cull out na po natin siya. Ganun po ang ginagawa ko pag may nahuhuli tayong cannibalistic sa ating mga inahin o yung mga nangangain po ng mga biik. Dahil nga po ang practice natin ay ganyan po na in herd. Kung mag-alaga, hindi po natin pwedeng hayaan na may nangangain. Gagaya po yung iba at naniniwala rin po ako na hereditary yung ganung practice. Kaya po kung talagang nangangain si Puti ay i-out na natin. Kahit naging favorite po natin si Puti, hindi naman po natin pwedeng isakripisyo yon dahil business din po ang ating pag-aalaga. So yan po ang ating mga alaga dito sa second breeding pen. At nag-uumpisa na nga pong mag-anakan uli ang ating mga Alagang ito at ang kasunod po naming move niyan ay ipasok na yung lima nating dumalaga doon po sa first breeding pen. Makakasama po nila si third doon. Yung pong limang yon ay mga anak ni Mario. Mga 50 to 60 kilos na po ang estimate weight namin sa kanila nung bigyan natin ng booster ng hog cholera. So ayan po, balikan lang natin saglit yung mga inahin natin dito sa may unahan. Yan, isuszoom ko na lang po, di ko nalalapitan, gawa na nagpapadede para hindi po maistorbo. So yan po ang ating mga inahin dito sa second breeding pen. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.